With, uh, Senator De La Rosa. Ba bago magkalimutan, Mr. Chair, uh, I'm just uh, concerned about the safety and security of this new uh, witness uh, at si Orle, Sergeant Orly Gutesa. Matanong ko lang si Orly, may barrel ka ba? Yes, Your Honor, may service firearms po. Meron ka? Yes, Your Honor. May, may, may permit to carry yan? Yes, Your Honor. Very good. So you can defend yourself pag mayroong interesado sa buhay mo? Yes, Your Honor. At hindi ko na kailangan yung witness protection, Your Honor. Kaya ko sarili. Oh, yan ang Marines. Yan ang Marines. Uh, papano yung, papano yung, uh, meron kami rito ang motion sana na poberan ka ng uh, protective custody ng Senate. Baka makatulong sa'yo. Okay lang ba o ayaw mo rin yun? Ayaw ko rin, Your Honor, at ayaw ko nang maka pa ng ito, Your Honor. Marines! Talagang, Marines! Talagang kaya mong proteksyon na, na sarili mo. Yes, Your Honor. At may mga trupa naman ako na kayang dumipin sa akin, Your Honor. Al alam mo, Mr. Chair, uh, yes. yung branch of service ko talaga noon, hindi pa ako nakabunod ng Pilipinas Sublari. Philippine Marines ako. Ganyan po katapang yung mga Marines. Kaya yeah. gusto mo pala pumunta ng Marines. Eh kaso na pagbunot ko, Pilipin ko sa bulan na bunot ko kaya PC ako. Bakit hindi mo sinoli tapos bumunot ka uli? Sabi nila, yan ang kapalaran mo, huwag mong baguhin. So anyway, uh, Mr. Orly, good night ayaw mo magpa sa ilalim sa OSA Protective Custody. Uh, yes, Your Honor. Kaya uh, marina tayo, God. Your Honor. Okay. Right. Mr. Chairman, with okay. uh, the, uh, siguro, kung um, magbagong isip po please let us know right away uh, uh, dahil di mo alam baka may mga developments pagkatapos ng hearing na ito basta we are ready to accept uh, uh, your uh, protective custody in the, the Senate right thank you uh senator uh without